Isang pinagpalang araw po para sa ating lahat. Ngayon po gusto kong i-share sa inyo ang isa sa mga itinago kong talento na matagal na panahon. Huy! Akala mo naman totoo! Gusto ko pong i-share sa inyo ang pinaka-latest kong artwork na ginawa, which is kagabi ko lang natapos ng March four. Sobrang na-inlove ako dahil lately nanood ako ulit ng mga episodes ng Cardcaptor Sakura. And itong main character na to na si Sakura Kinomoto ang naging dahilan kung bakit ako na-in love sa anime at the same time sa arts. Year two thousand seven, when I was in second year high school, may isa akong kaeskwela na lagi siyang bumibili ng sticker ng Cardcaptor. Ngayon, na-amaze ako dun sa mga dress ni Sakura, na-ama-, na-amaze ako doon sa kanyang mga post, and sabi ko, wala akong pera para makapi-, makabili ng sticker noon. And tinry ko, sabi ko, sige, pahiram muna ako ng sticker mo, tapos itatry ko lang i-drawing doon sa mga likod ng notebook ko before. Actually, wala akong idea, wala akong kaalam-alam kung marunong ba ako mag-drawing or hindi. Pero sabi ko, sige, itatry ko siya. Then year two thousand seven dumating and two thousand eight, ang mga kaeskwela ko sobrang nakakatuwa dahil kino-compliment nila ako na marunong akong mag-drawing. Pero that time kasi, ang ginagamit ko, dahil wala akong kaalam-alam pagdating sa arts, sa art materials, kaya ang ginagawa ko, bumibili lang ako noon ng bond paper and Mongol two na pencil. Tapos minsan pag nag-drawing ako, it's either pencil or pen yung ginagamit ko para sa artwork. Walang kulay-kulay yon. Pero dumating yung time, sabi ng mga kaeskwela ko sa akin, ipapaxerox nila yung artwork ko para kulayan nila. Kaya nakakatuwa lang dahil marami kong mga kaklase na nagsiserox ng artwork ko, tas kinukulayan nila, tas pinapakita nila sa akin, which is me, parang ayokong, hindi nga kasi ako marunong sa color, so parang feeling ko madudungisan kung magkamali man ako sa coloring. Year two thousand twelve, nakilala ko si Ruby, ang aking best friend, and she is a really, really, really good artist. And one time, sabi niya sa akin, Len, mag-try ka na na mag-color ng mga artwork mo. So for me, ah, ilang taon yung dumating sa friendship namin, pero hindi ako nagkukulay. One time, nagpunta kami, nag-mall kaming dalawa kasama si Vincent, and sabi niya sa akin, it is time for you na kulayan ng mga artwork mo. So sabi ko, sige, itatry ko. Bumili ako noon ng kauna-unahan kong colored pencil na Faber-Castell watercolor. And then sabi ko, sige, itatry ko. Hanggang dumating yung time na sobra akong na-amaze kung paano binubuhay ng colored pencil ang aking mga artwork. So ganun na yung ginagawa ko hanggang sa natuto ako ng iba't ibang mga medium pagdating sa arts. Nag-try ako ng watercolor, ng graphite, ng charcoal, ng oil pastel, or kung ano-ano pa man. Pero this time, ang mga ginagawa ko sa mga artwork ko, binibase ko muna siya sa oil pastel. Yun yung pinaka-base ng color ko. And then, papatungan ko na lang siya ng mga classic, ah, classic colored pencil ng Faber-Castell or kung ano mang fe-, ano, colored pencil na meron ako.
Dina-, doon ko na nilalagyan ng mga shadow or ng mga dark colors yung iba't ibang part at para mas mabuhay pa lalo yung aking artwork. So sobrang Sobrang na-amaze ako sa mga artwork na nangyayari lately na itin, ah, hindi ko siya ginawa, hindi ako nakapag-drawing ng matagal na panahon. And then sabi ko, i-try ko ulit ngayon kung meron pa ba akong talent, kung nandyan pa ba siya. And then sa, ano, eto na nga siya, lumabas na ulit. Salamat ng maraming marami dahil sabi ko nga, sobrang nai-inlove ako ulit ngayon sa arts. Ah, hindi ko man sure kung kailan ulit yung next, pero sabi ko, mag-uumpisa ako ulit mag-drawing kahit paunti-unti. And then si Sakura ang isa sa mga naging dahilan kung bakit ako na-in love sa anime. Nung mga panahon na yon, nung high school and nung college ako, talagang walang araw na hindi ako nanonood ng anime. Kaya sobrang salamat dahil may mga ganito tayong talento. And for sure, nagagamit ko din yung talent ko para sa ikakaglory ng ating Lord. Salamat ng maraming marami dahil dito sa talent na to, Lord, sobrang nag-e-enjoy ako na pwedeng merong mga time na pwede akong pagkaabalahan. Salamat ng maraming marami din sa inyo sa panonood ng aking artwork ngayon. And talagang, mm, sabay-sabay tayong ma-amaze. Hindi dahil doon sa talento na meron ako, pero doon sa buhay na buhay na artwork na nakikita nyo sa oras na to. Salamat ng maraming marami sa inyo and hopefully nag-enjoy kayo sa artwork na to, sa pag-process mula sa umpisa na walang kulay hanggang sa nabuhay na siya ngayon dahil sa mga colors na ginawa natin. Thank you so much everyone and God bless you all. I love you all. I love you. I love you. I love you. Thank you po. God bless. Bye-bye.